Hello, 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 sawadika. Ohayo gozaimasu minasang, namaste, namaste, namaste. Guten Morgen, guten Tag. Maayong adlaw sa tanan, maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi, magandang hapon, magandang araw, magandang umaga sa lahat. Kung saan dako man kayo ng Pilipinas naroroon o saang dako ng mundo. So, meron tayong bubuksan ngayon. Itong ating Shein dumating na, guys. Mga manang. Inaantay ko to talaga kasi magbabakasyon kami next week. So, kailangan ko ng kailangan ko lang ng underwear kasi hindi maganda yung underwear na nabili ko last time. Nakatatlong laba lang ako. Tapos, nagiri na. Alam mo yung, ano ba yung giri sa, alam mo yung mga tahi niya, nag-ano na yung mga nag, basta alam nyo na yun sa mga, sa mga Pinay dyan, alam, hindi talaga maganda yung quality niya. So, sa Shein ko yun siya binili, pero hindi ko alam. First time ko nakabili ng ganon. Hindi sa paninira. So, ito na ngayon. <clears throat> Buksan natin ang ating Shein na order. So, wala akong gunting, pero matulis ang aking <clears throat> kuko. Kaya yan. So, first, nauna, oh. Ay, naglabasan yung iba. <clears throat> Maganda siya sa, maganda siya sa picture, guys. Maganda ang kulay niya sa, sa ano. Kaya ko to siya binili kasi maganda siya sa picture. Although, hindi to sa akin ha. Binili ko to para sa anak ko. Kasi, sabi ko nga uuwi ako ng Pinas <clears throat> um, this month, November. So, today is November three. Uuwi ako ng Pinas ng November nineteen. Kaya, bumili ako ng damit. Pero, alam nyo guys, yung tela niya, pawisin yung anak ko. Pero, kahit sa akin mismo, hindi. Hindi ko siya, hindi ako, hindi ko nagustuhan yung tela niya. Hindi ko nagustuhan yung, although maganda ang kulay. Maganda ang kulay. Pinili ko is para sa seven years old. Ayan. Ayan, pinili ko yan para sa anak ko. Gusto ko yung kulay niya, pero yung tela niya, Yung in between sa cotton tsaka plastic. Polyester. Polyester. Polyester ata. Hindi ko siya bet. <clears throat> Mm-mm. So, ayan, Shein, guys. Ganyan lang siya. Wala siyang nakalagay sa... So, kahit saan mabibili mo itong ano na to. So, hindi na ako mag-order ulit ng... Kasi wala din siyang nakalagay na Shein product dito sa ano, sa damit na to. So, yun lang. Okay, anyway. Ganyan. Pwede na to sa anak ko pambahay. Mas maganda pa yung nabi... Kasi, <laughs> kasi may binili ako dito guys kahapon sa Robinson Mall. May, na, may nabili ako na dalawang damit. Tag one hundred lang. Mas mura pa yun kaysa dito. Ako, gusto ko yung magandang brand. Pero pag nag-sale kasi yun yun, yun yung time na bumibili ako. So yun, yung nabili ko dito kahapon, buti na lang bumili ako dalawang, dalawang peraso na pambahay. Uh, mas maganda pa yung quality kaysa dito na nabili ko. So, hindi ko masasabi na bumili kayo. Huwag kayong bumili. Hindi siya maganda. Pag nakita niyo yung ganyang kulay. So, next item is ito. <clears throat> Naka, naka, anong tawag nito? Naka-box. Ouch. So, mahilig ako. Ayoko ka. Alam nyo guys, hindi ako mahilig mag-bra. Siguro may nakita na kayo na video ko na hindi ako naka-bra. So, ito siya. Hindi ko alam kung ilan ang laman. three, four, five, six. So, ang laman is ilang pares? one, two, tatlong pares lang. Pero doon sa description kasi ang sabi, five pair. So, sa Shein to ha, hindi yan nag... Sa Shein. So, three pairs lang siya. <clears throat> So, hindi talaga. Hindi mo maasahan. Hmm. Ngayon lang ako naka... Ito lang, nitong purchase ko lang na to. Talaga. So, yan. Next item. Tapos, ito naman, susunod. Bumili ako ng kwintas. Ito para sa anak ko. Hindi ako bumili ng para sa akin. Hindi ako mahilig ng mga borluloy. Yung anak ko mahilig sa mga ganito. Ay, syempre bata pa, diba? Nung bata pa ako, mahilig din ako sa ganito. Pero ngayon, hindi na. <clears throat> Kaya ako bumili ng ganito. O, diba? Ang cute.
Yan para sa anak ko. I-try nga natin mga manang. Ay, maganda yung lock niya. Yan ang lock niya. Tapos A nakalagay. Kasi ang pangalan ng anak ko is Ayesha. Pero tal- ang tawag ko sa kanya is Yasi. Payatot kasi ang anak ko. I-try ko lang. <laughs> Sabay ganun. Ano. Kita ba? Hmm. Maganda naman siya. Ito maganda. So, hindi ako... Ay, baka yung kwintas ko ang matanggal ko. So, ito maganda siya. Itong, itong product na to. Ayan o. Oh. Yan. So, balik na natin kasi hindi yan para sa self natin. <laughs> Tapos next, para pa rin to sa anak ko. <laughs> Gaya nga ng sinabi ko guys, hindi ako mahilig. So, this is for Ayesha. Ayan. Malaki pala siya. Malaki pala siya. Pero, siguro suotin ko. By ganun, no? Suotin. <laughs> Pinag, pinag-anuhan eh. Pinagplan, plano ko na siyang suotin. Kasi mag-aano nga kami. Ay, parang ang cute niya. Hindi ba? Hindi siya halatang ano, hindi siya halatang mumurahin mga manang. Ayan oh. Kita ba? Teka, parang hindi maganda yung ano ko. Parang nasasapawan ng ano. Ayan oh. May iba-ibang kulay niyan, guys. Iba-ibang kulay niyan. <clears throat> So, isuot muna natin. Kasi pag nagsuot ako ng hindi tunay, <laughs> may ganun. Ambisyosang palaka. Pag nagsuot ako ng hindi tunay, guys, nangangati yung tenga ko. Kaya hindi mo ako, hindi yung, halimbawa nagsuot ako ng umaga, kailangan tanggalin ko siya pag natulog ako. Kasi, pag hindi ko siya tinanggal, the next day, ano na, yung nagtutubig na yung tenga ko. Ay, maga- bagay siya sa akin. <sighs> Hiramin ko na lang sa anak ko. So, susuotin ko siya sa ano, lakad namin sa Wednesday. Maganda. Ito maganda masabi ko.
Yan. So, Shein yan guys. Shein kasi affordable naman ang price. Pero hindi lahat ng product nila is maganda. <clears throat> Meron pang isa. Ano ba to? Ah, underwear. Ay, ang... Wow, ha? Ilang piraso ba to? So, yan oh. Bilangin natin. One, two, three, four, five, six. Six pieces siya guys. Kaya ko siya in-order kasi extra small. Nung nakaraan kasi yung binili ko is small lang siya. Medyo maluwag siya sa akin. Pero yung extra small na to, try natin. Ma- maluwag pa rin siya sa akin. Pag mga Pilipino, ganun. Extra small naman siya. Ah, diba? Ang color nito. Dark siya masyado. Ito namang isa medyo okay lang, order na lang ako ulit. Basta wag lang siya magpigtas. Kasi yung huling binili ko, isang buwan ko lang siyang ginamit ha. Isang buwan lang, pero nagpigtas na yung dito. Hindi kasi, ito seamless to eh. Yun kasing unang, yung binili ko nung nakaraan, nagpigtas yung dito, tas nagtanggal na yung mga ano niya. Hindi ganito yung, hindi ganito na tela. Ito malambot. Pero hindi ko pa, okay lang, hindi ko pa masabi. Kasi hindi ko pa nagamit yan. Six pieces, so pang-anim na araw. Yan. Lagay na lang, ganyan na lang natin ilagay. At kaya ang dami kong na-order. Tapos ito, oh, na, ay ang layo naman sa ano, ang layo naman sa, ang layo sa personal. Ay, oh, ang, ang, nung, sa ano, sa picture, ang ganda. <clears throat> Pero ang layo niya sa personal. Kaya ako siya nabili. Na ano ako, na-convince ako. Pero hindi, hindi siya ganun. Although, may strap siya ha. Pwede mo siyang idikit. Ha? Review. Pwede mo siyang idikit kasi, ouch. Oh, grabe ang dikit. Madikit siya masyado. Mahilig ako sa ganyan kasi hindi, ayoko nga nang may ano sa likod. Nahihirapan ako. Maganda naman siya.
Meron siyang, ano, nadidikit siya. At the same time, meron siyang libre na, oh, meron siyang libre na strap. Okay? Meron siyang libre na strap. So, masasabi ko, hindi na, hindi ka nalugi sa presyo niya. Although, siguro nasa sixty plus lang niya, sixty baht. So, ang mura na niyan, ha. Tapos, itong panghuli na items natin, guys. Ina, ah, Daze. Ito yung ano niya. Although, alam ko itong Daze is Thai brand lang. Nan, ano lang to, local lang to eh. Grabe, ang liit oh. Hindi ko alam kung magkasya. Magkasya ito sa akin, pero siguro yung mga bilbil ko apaw-apaw. Maganda kasi nakita ko siya sa ano, sa yung mga review niya, sinasabi maganda daw. Ang in-order ko is brown. So, pag, pag Daze kasi, hindi siya Shein nakalagay dito sa ano. Wala siya nakalagay. Oh. Tapos yung dito naman sa ilalim, Daze lang ang nakalagay niya, hindi siya Shein. Diba? So, ganyan. Pero malambot siya, malambot, maganda ang tela niya. Ah, uh, yung, ang tela niya is, sasabi, masasabi natin parang pang fitness. Yun. So, kung, kung mahilig kayo mag-Shein, alam nyo, alam nyo itong brand na ito. At itong, itong style na to, ito. Yan. Nasa ano lang to siya, nasa ninety baht. So, masasabi ko, hindi ka nalugi sa presyo, no? Kasi kung mapang araw-araw mo naman siya. Ako kasi, ang iniisip ko, magti-t-shirt na ako kasi tumaba na ako, guys. Dati kasi is forty-three, forty-four lang ako. Ngayon, forty-five, forty-six. Hirap ko na siyang ibaba. Kaya, nag-order na ako ng medyo malaki-laki. Kaya dati, X S. Ngayon, X S pa rin naman. Pero minsan, may mga S na. Pero itong Daze in order ko is X S yan siya, guys. So, yan lang yung, actually, itong total purchase ko is five hundred baht lang. So, hindi ka na magsisisi sa ganyan ka mura, no? Murang-mura na yung nakuha mo. Kaya, okay na siya. So, ito, order ulit ako ng ibang kulay kasi pwede ko siyang ipang walking sa umaga. Yan. Pwede ko siyang ipang walking sa umaga.
Maganda. Pero ayokong umorder ng, ay, parang ang liit na to sa ano. Ah, stretchable siya masyado, guys. Black siguro maganda. So, yun lang yung ating vlog for today. Thank you so much for watching. Ciao!